Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, magpakain na po tayo ngayong hapon. So, alalayan na po natin ng palay mga kaduckers dahil short na po yung area natin. Wala na po silang makain na palay dyan. So, nilalagyan natin ng palay.
So mga kaduckers, hinahagisan natin sila ng palay. Bali dalawang balde po yung uh, hinahagis natin. So ganyan lang ang diskarte natin mga kaduckers dahil sila po ay nangingitlog na. Alalay-alalay lang po yung palay dyan para hindi sila maghinto sa pagpangingitlog dahil uh, maliit na po yung espasyo ng kanilang pupuntahan dyan kasi uh, ubos na nilang lahat, napuntahan na nila. So medyo wala na po silang makain na palay. Ang ginagawa natin ay hinahagisan natin sa tuwing uh, hapon at umaga. So dalawang balde sa umaga at dalawang balde rin sa hapon at kalahating balde na duck layer feeds mga kaduckers para masustain po natin ang kanilang pangingitlog hanggang sa makahanap na rin tayo ng paglipatan ulit. So lilipat naman tayo ng area hanggang sa mag-harvest na mga kaduckers. So ang ginagawa natin ngayon ay uh, survival muna mga kaduckers dahil hindi basta-basta ang magpakain ng itik, lalong na kung ikulong natin ay kailangan uh, marami talaga tayong budget para sa patuka kasi hindi pwede na tipirin natin yan dahil uh, nangingitlog na po sila.
So nasa production stage na po sila sa buwan na ito mga kaduckers. So kailangan yung uh, pagkain na natin walang limit. So kailangan madiskarte tayo. Kasi iba yung ipapagala natin muna bago natin uh, lagyan ng pagkain, dahil makakain sila ng kahit ano-anong gusto nilang kainin kaysa i-compare natin doon sa ikulong lang natin at lagyan lang natin ng pagkain. Sa ganitong sitwasyon mga kaduckers, kailangan po silang ipagala natin dahil nangingitlog na sila ulit. At tapos na po maglugon yung iba at yung siho natin ay nangingitlog na po. So yan po ang ating ginagawa para hindi po tayo matamaan ng gastos dyan mga kaduckers. Pinapagala lang natin at inalalayan natin ng mga palay para sige-sige yung kanilang pag itlog at yung tibudbud nila ay hindi mawala. So ang ginagawa natin, uh, pagkakulong nila sa gabi, uh, tinutunawan natin ng feeds, lagyan natin ng vitamins at yung asukal na kinugay or maskubado. So yan ang ating ginagawa at hindi natin dapat kalimutan gabi-gabi mga kaduckers para may gana silang kumain kahit uh, maliit lang ang espasyo ng kanilang uh, pupuntahan. Uh, shout out kay Sir uh, Ramirez sa Bunawan, Agusan del Sur. Uh, salamat sir sa panonood mo sa aking uh, YouTube channel. At sa lahat ng mga subscribers ko po at mga viewers ko sa ibang bansa, uh, thank you very much sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking YouTube channel. Once again, uh, thank you very much. See you next vlog.